And I swear to you that I love her too. Alam ko rin, kinikilatis mo ako dahil you want nothing but the best for your sister, attorney. And I promise you, I can be the best. Kaya sana, you'll give me the chance to prove to you that I deserve her. At sana, bigyan mo rin ako ng pagkakataon na mapatunayang I can be a good friend to you, Attorney Matias.
Ang sa akin lang, sana maging totoo ka sa kapatid ko.
Well, you can count on me.
Let's go.
Okay? Sooner or later, makukuha ko rin ang gusto ko. At wala kang magagawa.
Ano ba yan? Dami mo nang pa-breakfast eh. Bestie. Bestie! Aga-aga. Weekend na weekend oh. Ang lalim ng iniisip mo. Splok mo na nga kung ano yung iniisip mo. Dali. Si Attorney Ignacio ba yan? Eh,
No? Kayo talaga.
Bakit?
Iniisip ko lang naman si Attorney Alon.
Huwag mo sabihin Attorney Alon.
Nay!
Oh!
Ang dumi naman agad ng nasa isip mo. Eh. Na-imagine ko tuloy.
Ba? Joke lang. Ano nga, tungkol dyan kay Attorney Alon. Sabihin mo na habang wala si Tinang Ses mo tsaka si Emong. Sabihin mo na, di ba kasama mo kahapon yung mga yan?
Hindi ko nga rin po alam eh. Para kasing nagiging pet peeve ko siya. Parang natitrigger niya ako kahit wala naman siyang direktang masamang ginagawa sa akin.
Eh, kamusta naman si Era sa kanila? Kamusta naman siya kina Attorney Kurt?
Okay naman sila. Kaya nga naisip ko baka ako lang to eh. Kasi nakikita ko naman masaya naman si Era. Hindi ko alam.
Okay lang yan. Eh, tignan mo, pareho naman. Binata, dalaga. Oh, tsaka wala naman silang sabit. Kaya importante safe yung kapatid mo. Tsaka nagkikita pa rin naman kayo, di ba?
Oo naman, bestie.
Walang.
Tama po kayo. Tutuon ko na nga lang yung oras ko dun sa mga kasong hinahawakan ko.
Oh, hindi ba siya yung kasama ninyo ni Kurt at saka ni Era kagabi?
Sabi ko naman talaga sa'yo eh, di ba?
Ate, halika na. Kain na tayo.
Uy.
Kain na.
Diet ako eh.
Nauna ka pa.
Talaga ha?
Yaman Kain ka na.
Oo, mo hotdog?
Ikaw.
Uy, thank you.
Your coffee, sir.
Ay, pagawa din ako ng coffee, Ate Sheila.
Let's enjoy our food! Tagal ko na itong hindi ginagawa, but finally, now that I have the chance to do this, lahat yan ginawa ko, <laughs> we have to enjoy it. Masarap yan. Sing sarap ng feeling ko na finally my charity works and my pageants are finally making a comeback.
Mom, this is amazing. I'm proud of you.
Thank you, honey. Oh, kumain ka na. Okay. Let's start with this one. Yan. Oh, kuha ka lang.
Excuse me, business call.
Okay, come back. Kundi, mauubos namin lahat to.
Nakuha mo na?
School?
Oo. Nasa akin na yung soft copy.
Kailan mo may email sa akin yan?
Ipapadala ko ngayon. Ramir, you are right. Malaking pera ang nai-withdraw ni Patricia. Cold cash. And this is not her first time. You can check it sa ipapadala kong financial statements niya.